Mahalin ninyo ang inyong kaaway at ipagdasal ang mga umuusig sa inyo. Sa ganito kayo magiging anak ng inyong amang nasa langit. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter five verses forty-three to forty-eight. Narinig na ninyo na sinasabi, mahalin mo ang iyong kapwa at kamuhian ang iyong kaaway. Ngunit sinasabi ko sa inyo, mahalin ninyo ang inyong kaaway at ipagdasal ang mga umuusig sa inyo. Sa ganito kayo magiging mga anak ng inyong amang nasa langit. Sapagkat pinasisikat niya ang araw sa kapwa, masama at mabuti, at pinapapatak niya ang ulan sa kapwa, makatarungan at di makatarungan. Kung mahal ninyo ang nagmamahal sa inyo, bakit kayo gagantimpalaan? Di ba't ginagawa rin ito ng mga kolektor ng buwis? At kung ang mga kapatid ninyo lamang ang inyong binabati, ano ang naiiba, naiiba rito? Di ba't ginagawa rin ito ng mga pagano? Kaya maging ganap kayo gaya ng pagiging ganap ng inyong amang nasa langit. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Ang nakatawag sa akin dito ay ang salitang magiging anak ng inyong amang nasa langit, ang pagiging anak ng Diyos. Sa aking buhay bilang uh, pastoral at nagnanais na maging tagasunod ni Kristo, tatlong bagay ang palagi kong pundasyon ng aking pananampalataya. At ito ay nakabatay sa isang founder ng isang kongregasyon na tinatawag na si Father Anisan. Nabasa ko ang kanyang aklat at ito din ang kongregasyon na aking pinaniniwalaan ngayon at sinusundan. At ayon sa kanyang kwento at pamumuhay din ng mga Sons of Charity, ang tayo ay, tayong lahat ay mga anak ng Diyos. Kaya lang ang tanong ngayon, papaano tayo magiging anak ng Diyos? Kasi lahat ay uh, tinanggap natin ang pagiging anak ng Diyos sa binyag na kung saan uh, nagkakaroon tayo ng pakikiisa natin sa uh, pagsamba, sa ating uh, paglilingkod sa ating kapwa, which is service, at ang ating pagtuturo, which is education. Ang unang bahagi na nais kong ibahagi ay ang turo ni Father Anisan na ang una ay God first. Una ang Diyos bago ang iba. Ayon sa aking pagninilay, at ito ay nasaksihan ko rin sa mga Sons of Charity, na ang pagpapahalaga sa buhay panalangin at pagpapahalaga sa Diyos ay nakaalalay, nakabatay sa charity. Ano ba ang charity? Ang charity ay Diyos. Si Jesus ang ubod at pinakang rurok ng charity. Kaya kung bibigyan pansin natin ang ating mga panalangin, pagdarasal, at pagbibigay ng panahon sa paglilingkod ay nakabatay sa ating ugnayan sa Diyos na siyang unang nagbigay ng charity sa atin. Ito ang pinakamahalaga sa buhay na pagiging anak ng Diyos. Ikalawa, Ang pagmamahal sa Diyos ay nakaugat sa pastoral, na kung saan ang ating pananampalataya ay magiging totoo kung ito ay may kasamang pagpapastol sa ating mga kasamahan. Sa akin, inuuna ko ang pagpapastol sa aking pamilya, pagpapastol din sa ating kapwa, at pagpapastol din sa mga taong higit na nangangailangan. Ito ang diwa ng pagiging anak ng Diyos, ang pagpapastol. Ang papastol ay maraming klase at ang pastoral na ito ay binibigyan pansin ng mga Sons of Charity na siyang pinakamahalaga sa buhay paglilingkod. At ikatatlo ay ang pagmamahal sa mga higit na nangangailangan. Meron pa rin pagpili ng paglilingkuran. Kaya ang buhay ng misyon ay hindi lamang general, kundi ang misyon ay nakatutok sa mga higit na nangangailangan. Kaya nung unang sumama ako sa mga Sons of Charity, nakita ko na ang kanilang pamumuhay, ang kanilang bahay, pamumuhay, pang-araw-araw at mga ugali ay nakasalalay sa ano ang attitudes and values ng mga mahihirap. Ito ang pinahahalagahan ni Father Nisan. Ito rin ang diwa ng, ng paglilingkod sa Diyos. So, tatlong mahalagang gawain. Una, pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa pagpapastol, at pagmamahal sa mga higit na nangangailangan. Kaya ako, ito ay bukang bibig ko at ito ang daan upang tawagin tayo o tawagin ako na anak ng Diyos. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless po sa ating lahat.